Sa Tatala, Binangonan Rizal. <clears throat> Meron tayong tinignan na bagong projeck. Pagawa ng swimming pool. Atin muna estimatein. Sakali tayo ay makaano ng trabaho. Wala tayong projeck kaya hindi na tayo nakakapag-upload. Kaya dito, magkaroon tayo ng ano, pang-upload na naman. Kakuha tayo ng content. Medyo bago lang itong lugar na ito. Pero maganda rito. Malamig. Malamig ang hangin. Ang kalsada, ayan. Malamig ang simoy. Ito ay katabi lang ito ng ano ng Cardona Rizal. Ah, kapitbayan lang. Kapitbayan lang ito ng Cardona. Ito ang Binangonan, Binangonan Rizal. Kailangan tayo ay mag-vlog para tayo may pang-upload. At wala tayong content na nakukuha. So kahit paano magkaroon tayo ng upload. Ayan. Ayan na yun, ito na natin ang truck ng basura. <laughs> Ang hirap ng walang gawa, nakakasakit sa katawan pag nakatambay sa bahay. At least dito, ayan, kaya makagawa tayo. At magpapasko.
Kailangan natin ang hanap buhay. Kaya talaga. Dito maraming pabahay. Oh. Maraming pabahay dito. Ayan, mayari na. Pabahay ng Binangonan Rizal, mga tao na ano. Duplex style. Mga season na ang Binangonan. O, dadala natin takbo. Pauwi na tayo ng Cardona. Uh, uwi na ng Cardona Rizal. Yan, ito na ang malapit na tayo sa highway. Mga estudyante, uwi na. Galaw. Oh, nasa nasa highway na. Ito ang highway na ang Binangonan Cardona. Yan, dahan-dahan lang tayo.
Sige lang kayo, laban lang. <clears throat> Ito ang boundary ng Binangonan Cardona. Oh, ito Cardona na ito. Ito malamig din dito mag-ride. Ito ay overlooking kabundukan. Dito ang lamig dito. Ang lamig ng hangin sa lugar na ito. Ito kung napapansin nyo, yung puro gubat yan. Eh. Puro gubat. Hello. Wala sa maraming ham. <laughs> Dapat talaga makakuha ng maganda-gandang ano, cellphone holder. Magalaw itong ating cellphone holder. Nakaganyan sa ano. Hindi kasama dyan ang bundok. At tayo sa Cardona. Cardona Rizal. Takbong pogi lang tayo.
Yan, shout out sa mga Team Kabady, Team Mayor, Team Kaagapay. Okay, sa support. Thank you, thank you. Team Kasangga ni Miss Santos. Yan, shout out Team Kulit ni Sestit. Team Eli in Japan. Shout out, shout out sa inyo lahat dyan. Yan. Maraming salamat. Shout out kay Patrice, E I. Yan. At shout out din kay ano, Marche. Ang ating kaibigan Marching Ganda. Yan, shout out sa lahat. Yan, hanggang dito na muna ang ating vlog. Mahaba-haba na, naka eighteen minutes na tayo. Ayan, bye-bye.